Heyo, heyo, mga katigang. Ito na ang fifth round. Imitation crab meat. Ito. Masarap din ito. Binebake nila yan eh. <laughs> At saka sushi, ang panglimang round. Kumuha ko ng lima na sushi. At saka, hindi ako kumuha ng chopstick. <laughs> At saka, yung sausawan ng sushi.
Go get some. Ay, daddy na lang
I will go and get later on. Pagkatapos nito. At saka yung sausawan ko, ito kasi hindi ano ito eh, yung chili kanina eh, chili oil eh. Nagsausawan ko ng ano eh, kaya iba. Kaya kukuha pa ako ng sausawan ko ng sushi. Panglima ito. Limang round. <laughs> May palakaan na. Okay, okay, mga katigang, bye-bye. Tuloy ang lamon.